Ah, ikaw na pala magnanakaw, ha? Hmm?
Parang hindi tumutubo yung mga kangkong ko dito. Napuputol. Ano kaya nangyayari dito?
Tamang-tama. <laughs> Wala dito yung may-ari. Kaya <clears throat> makakagulay na ako nito. Ah, ang taba-taba naman ito. Ang dami. Hindi ng gulay siguro dito yung may-ari. O baka hindi siya kumakain ng kangkong. <laughs> Gugulayin ko na to.
Pag nahuli ko tong magnanakaw.
Ikaw na pala magnanakaw, ha? Hmm?
Ay! Susuri kuya. Akala ko naman kasi hindi kayo gumugulay nito eh. Kaya nagkuha na ako dito. Naghanap kasi ako ng, ng mga damo-damo. Kakain ako ng damo-damo. Kaya nakita ko kangkong. Subukan ko kung makain din ito. Ah, sorry kuya. Tinanim niyo pala rin dito. Eh, may kasama naman ako. Tinuro niya ako dito oh. Manguha sa kanya.
Pasensya na po, kuya. Kasi nagutom kasi po kami. Wala na kami makain eh.
Tinuro niya sa akin. Sa kanya daw ito. <laughs> Kaya sorry po kuya ha. Damihan na namin.
Eh, akala ko kasi pinabayaan na ito eh. Sa hirap ng buhay. Kaya tinuro ko siya.
Tutuhanin na namin to kuya. Manguha na kami.
Oh.
Okay lang ba? <laughs> Okay.
Kuya.
What's up mga kamisyonary? So hopefully na na-enjoy po kayo sa panonood ng aming video. Nawa po ay suportahan nyo kami ni Pastor Charles sa aming vlog vlog.